Matatag Curriculum E P P I C T four Quarter one, Aralin seven. Spreadsheet Software. Layuning Pampagkatuto. Ang mga mag-aaral ay nagagamit ang iba't ibang commands at iba pang bahagi ng Excel User Interface. Nakakapag-enter, edit, format, delete, at manipulate ng data at worksheet. Nagagamit ang border sa worksheet. Nakapag-add, subtract, multiply, at divide sa pamamagitan ng Excel formula. Para sa unang araw, ano-ano ang mga mahahalagang bahagi ng user interface sa word processing software, sa presentation software, at sa desktop publishing software? Nakita mo na ba ang user interface ng spreadsheet software? Kung ang sagot mo ay oo, sabihin kung ano ang software na ito at ilarawan ang user interface nito. May pagkakatulad o pagkakaiba kaya ang user interface ng Word, presentation at desktop publishing software sa spreadsheet software? Sino ang may karanasan na sa paggamit ng Microsoft Excel? Paano at saan ito ginagamit? Ano-ano ang kahalagahan ng paggamit ng spreadsheet software sa paggawa ng particular na task? Para sa paghawa ng bokabularyo sa nilalaman ng aralin. Spreadsheet software. Ito ay nakakatulong sa pag-organize, pag-store, at pag-analyze ng data na makikita sa pormang tabular. Microsoft Excel. Ito ay isang uri ng spreadsheet software. User interface. Binubuo ito ng mga mahahalagang bahagi ng Microsoft Excel. Borders. Ito ay mga linyang horizontal o vertical sa Microsoft Excel. Formula. Ang Excel formula ay nagsisimula sa equal sign.
Microsoft Excel User Interface. Ang Microsoft Excel ay isang halimbawa ng spreadsheet software na kasama sa Microsoft Office Suite. Nakakatulong ito upang makagawa, maiayos at masuri ang mga impormasyon. Upang makagawa ng isang spreadsheet document, kailangan munang malaman ng mga mag-aaral kung paano buksan ang Microsoft Excel sa kanilang computer. Kapag binuksan ang Microsoft Excel sa unang pagkakataon, ang Excel Start Screen o Home ay makikita. Dito, maaari ka nang makagawa ng bagong workbook. Maaari ding pumili ng template o kaya'y buksan ang isang workbook na nagawa na. Ang workbook ay isang Excel file na naglalaman ng isa at mas marami pang worksheets. Narito ang mga bahagi ng Excel interface. Ang ilang bahagi ng Microsoft Excel interface ay makikita sa iba pang Microsoft applications, ngunit may mga bahaging eksklusibong ginagamit lamang sa spreadsheet. Ang mga ito ay ang cells, columns, rows, formula bar, name box, worksheets, tabs, at iba pang mga commands na sa Excel User Interface lamang makikita. Ang larawan o figure ay nagpapakita ng mga mahalagang bahagi ng Microsoft Excel User Interface. Ang mga ito ay ang Quick Access Toolbar, Title Bar, Ribbon, Formula Bar, Vertical Scroll Bar, Horizontal Scroll Bar, Zoom Control, View Shortcuts, Column Headings, Worksheet Window, Active Cell, Row Headings, Sheet Tabs, Status Bar, Sheet Tab Scrolling Button, Select All Buttons, Name Box, and File Tab.
Para sa pag-navigate sa worksheet, makikita sa figure sa kanan ang tatlong worksheets. Ang default workbook ay mayroon lamang isang worksheet na may pangalan na Sheet one. Ngunit, maaari pang magdagdag ng worksheet gamit ang plus button. Ang Excel ay magbibigay ng default na pangalan sa mga worksheet, ngunit maaari din itong palitan. Ituro ang pangalan ng sheet, i-right-click ang mouse at piliin ang Rename at i-type na ang bagong pangalan ng sheet. Sa figure, ang Sheet three ang active worksheet. Ang pag-enter at pag-format ng data ay ginagawa sa isang worksheet. Ang data ay maaaring numeric at non-numeric. Ito ay inilalagay sa isang cell o grupo ng mga cells. Ang isang cell ay pormang parihaba. Ang isang worksheet ay naglalaman ng maraming cells. Active cell naman ang tawag sa cell na may matingkad na border na nakapalibot. Ang bawat cell sa isang worksheet ay naglalaman ng address. Ang address ng cell ay binubuo ng column na letra at row na numero. Ang tawag dito ay cell location or cell reference. Ang cell reference ng active cell sa kanang figure ay B three. Ang cell reference ay naipapakita sa name box. Dako naman tayo sa ribbon. Ang ribbon ay gumagamit ng tabbed ribbon system at hindi ang traditional na menus. Ang ribbon ay naglalaman ng maraming tabs. Ang bawat tab ay naglalaman ng grupo ng mga commands. I-click lamang ang tab upang maipakita ang mga commands. Ginagamit ang mga tabs at mga commands na ito upang maisagawa ang iba't ibang gawain sa Excel. Ang ilang grupo ng mga commands ay mayroong arrow. Ito ay ginagamit upang maipakita ang mga iba pang commands.
Quick Access Toolbar. Ang Quick Access Toolbar ay matatagpuan sa itaas mismo ng ribbon. Ito ay naglalaman ng mga common commands na hindi nawawala kahit anong tab ang piliin. Ang mga default na commands sa Quick Access Toolbar ay Save, Undo, at Repeat. Pwede pa ring magdagdag ng iba pang commands depende sa preferences ng gumagamit ng Excel. Upang makapagdagdag ng commands sa Quick Access Toolbar, una, i-click ang drop-down menu sa kanan ng Quick Access Toolbar. Pangalawa, piliin ang command na gusto mong idagdag. Pangatlo, ang napiling command ay maidadagdag na sa Quick Access Toolbar. Worksheet Views. Ang Excel ay may iba't ibang paraan upang i-view ang isang worksheet. Upang maipakita ang worksheet views, hanapin ang mga view commands sa kanang ibaba ng Excel window. Ang mga views na makikita dito ay Normal View, Page Layout View, o Page Break View. Backstage View. Upang maipakita ang Backstage View, i-click ang File tab sa ribbon. Makikita sa ibaba ang mga iba't ibang bahagi ng Backstage View. Una, Return to Excel. I-click ang arrow upang bumalik sa active Excel worksheet. Pangalawa, Home. Ang Home ay ang unang window na nagpapakita kapag binuksan ang Excel. Kung nasa Backstage View at i-click ang Home, ang makikita ay ang parehong window na unang makikita kapag binuksan ng Excel. New. Sa command na ito, maaaring magbukas ng bagong workbook o pumili sa iba't ibang template. Open. Ginagamit ito kapag magbubukas ng nakasave na workbook. Info. Nagbibigay ito ng impormasyon tungkol sa workbook. Save. Gamitin ito kung maaari nang isave ang workbook sa unang pagkakataon sa computer o sa kahit anong storage device. Ang Excel ang magbibigay ng default na file name.
Save As. Gagamitin ang command na ito kung maaari nang isave ang workbook sa computer o sa kahit anong storage device. Maaaring ang user ang maglalagay nito. Print. Kapag i-click ang command na ito, maaari mong palitan ang printer settings at i-print ang workbook. Maaari ding i-preview ang workbook. Ang Share, Export, Publish at More ay mga mahalaga ring bahagi ng Backstage View. I-click ang blank workbook para magbukas ng bagong spreadsheet document. Palitan ang ribbon display options sa Show Tabs. Gamit ang Quick Access Toolbar, magdagdag ng New, Quick Print at Spelling commands. Magdagdag ng isa pang worksheet at palitan ang pangalan nito. Palitan ang ribbon, display options, pabalik sa Show Tabs and Commands. At pang-anim, isara ang Excel at huwag isave ito. Para sa paglalapat at pag-uugnay, kilalanin ang Excel User Interface. Gawin ang gawaing pangpagkatuto Linggo seven bilang isa. Excel User Interface. Para sa ikalawang araw, Microsoft Excel Border. Para sa pagproseso ng pag-unawa, upang makagawa ng kapaki-pakinabang na Excel document at malagyan ng border ito, kinakailangan munang maglagay ng tiyak at tamang data. Kinakailangang i-proofread din ng mabuti ang data, lalong-lalo na kapag naglagay ng mga numero. Narito ang iba't ibang hakbang upang makapag-enter ng data sa worksheet. Una, piliin kung anong cell ang paglalagyan ng data. Halimbawa, cell A one. I-type ang data sa loob ng cell A one. Kung nais mag-enter ng panibagong data sa A two, pindutin ang arrow key pababa. I-type ang data sa cell A two. Gamitin ang arrow keys pataas, pababa, pakanan at pakaliwa. Depende sa kung saan ang nais na paglalagyan ng data. Ang bawat laman ng cell ay makikita sa formula bar.
Kapag nais i-edit o kaya ay i-delete ang content ng active cell, i-double-click lamang ito at maaaring isagawa ang nais na gawin. Maaari ding mag-enter ng data gamit ang formula bar. I-click lamang ito at maaari nang mag-type. Maaari ding i-edit at i-delete ang content ng active cell gamit ang formula bar. I-click lamang ang formula bar at maaari nang i-edit o i-delete ang data. Paglagay at pagtatanggal ng border sa cell o range. Sa pamamagitan ng predefined border styles, maaaring makagawa ng border sa paligid ng cells o ranges of cells. Kung walang mapili sa mga predefined borders, maaaring gumawa ng custom border. Gamit ang predefined border, sa isang worksheet, piliin ang cell o range of cells na nais na lagyan ng border. Palitan ang border style o kaya'y tanggalin ang border. Piliin ang Home tab, Font Group at gawin ang mga sumusunod. Kung maglalagay ng bago o ibang border style, i-click ang arrow sa kanang bahagi ng border command at piliin ang nais na border style. Kung magtatanggal ng border, i-click ang arrow sa kanang bahagi ng border command at piliin ang No Border. Gamit ang custom border at cell styles. Sa isang worksheet, piliin ang cell o range of cells na nais lagyan ng border. Palitan ang border style o kaya'y tanggalin ang border. Piliin ang Home tab, Styles group at i-click ang Cell Styles. Piliin kung anong cell styles ang gagamitin. Ma- Maaari ding gumawa ng bagong style gamit ang New Cell Styles command. Una, mag-enter ng data sa isang worksheet, damihan ang data na ilalagay. Pangalawa, i-highlight ang buong data na iyong inilagay. Pangatlo, maglagay ng outside borders. At pang-apat, subukan ding maglagay ng all borders. Panglima, maaari mo ring subukan ang mga iba pang klase ng border at pansinin kung ang pagkakaiba ng mga ito. Gamitin ang Cell Styles command upang maglagay ng style sa cells. Isara ang Excel at huwag i-save ang workbook.
Para sa paglalapat at pag-uugnay, gawin ang gawaing pampagkatuto, ikapitong linggo bilang dalawa, na pinamagatang My Allowance. Para sa ikatlong araw, Basic Formula. Ang paggamit ng basic formula sa spreadsheet software ay mahalaga upang mas madaling mag-compute ng data. Ang Excel formula ay nagsisimula sa equal sign. Maaaring gumawa ng Excel formula upang maisagawa ang addition, subtraction, multiplication, at division. Gamitin ang plus sign sa pag-add, minus sign sa pag-subtract, asterisk sign sa pag-multiply, at slash sign sa pag-divide. Gamit ang mga arithmetic operations na ito, mas mabilis nating makukuha ang mga resulta na kailangan natin. Para sa paggawa ng formula addition, i-type ang data na nakikita sa figure sa kaliwa. Sa B five, i-type ang equal sign. I-click o kaya i-type ang B three, pagkatapos ay i-type ang plus sign. I-click o kaya ay i-type ang B four. Pagkatapos, i-press ang Enter key sa keyboard upang lumabas ang sagot. Ilagay ang active cell kung saan ginawa ang formula at kung saan nakadisplay ang sagot. Pansinin ang formula bar. Makikita dito ang formula na ginamit sa pagkuha sa sum ng dalawang numero. Para naman sa paggawa ng formula ng subtraction, piliin ang cell kung saan ilalagay ang formula. I-type ang equal sign. I-click ang cell kung nasaan ang unang numero o kaya'y maaari ding i-type ang cell reference nito. Pagkatapos ay i-type ang minus sign. I-click ang cell kung nasaan ang pangalawang numero o kaya i-type ang cell reference nito. Pagkatapos, i-press ang Enter key sa keyboard upang lumabas ang sagot. Ilagay ang active cell kung saan ginawa ang formula at kung saan nakadisplay ang sagot. Pansinin ang formula bar. Makikita dito ang formula na ginamit sa pagkuha sa difference ng dalawang numero. Para sa paggawa ng formula ng multiplication, piliin ang cell B at i-type ang equal sign. I-click o i-type ang B three. Pagkatapos ay i-type ang asterisk sign. I-type ang number two kasunod ng asterisk sign. Ang pahiwatig nito ay i-multiply ang napiling numero ng dalawang beses.
Para naman sa paggawa ng formula division, ilagay ang active cell sa C three. I-type ang equal sign. I-click o i-type ang B three at i-type ang sign. I-type ang number three kasunod ng slash sign. Ang pahiwatig nito ay i-divide ang napiling numero ng tatlong beses. Pagkatapos, i-press ang Enter key sa keyboard upang lumabas ang sagot. Ilagay ang active cell kung saan ginawa ang formula at kung saan nakadisplay ang sagot. Pansinin ang formula bar. Makikita dito ang formula na ginamit sa pagkuha ng quotient ng dalawang numero. Para sa paggawa ng formula para sa mga numerong galing sa iba't ibang worksheet. Maaari ding gumawa ng formula kahit magkakaiba ang sheet na kinaroroonan ng mga numerong i-add, subtract, multiply at divide. Upang maisagawa ito, kailangan gawin ang mga sumusunod na hakbang. Piliin ang cell C seven at i-type ang equal sign. Pangalawa, i-click ang sheet tab kung nasaan ang unang numero. Pagkatapos ay i-type ang plus sign. I-click ang isa pang sheet tab kung nasaan ang pangalawang numero. I-click ang numero at i-type ulit ang plus sign. Ulitin ang step three para sa iba pang sheets upang makopya ang kailangang numero. Pagkatapos, i-press ang Enter key sa keyboard upang i-display ang sagot. I-click ang cell kung saan nakalagay ang sagot. Pansinin ang formula bar. Makikita dito ang formula na ginamit sa pagkuha ng sum ng mga numerong galing sa magkakaibang worksheet. Gawin ang ikauna hanggang ika-anim na hakbang sa pagkuha ng difference, product, at quotient. Para sa paggawa ng formula na pinagsama-sama ang mga arithmetic operations. Ang apat na arithmetic operations ay maaari ding pagsama-samahin sa iisang formula. Para sa halimbawa nito, tingnan ang figure. Ang apat na arithmetic operations ay maaari ding pagsama-samahin.
Makikita sa nasa kaliwang figure na ang formula bar ay naglalaman ng formula na may pinagsamang operations, addition at subtraction. Makikita din sa nasa kanang figure na nagsama ang multiplication, asterisk at division o slash sa formula. Maaari ding pagsamasamahin ang apat na operations, addition, subtraction, multiplication, and division sa iisang Excel formula. Kinakailangan lamang lagyan ng parenthesis gaya ng halimbawa na makikita. Para sa paglalapat at pag-uugnay, gawin ang gawaing pampagkatuto ikapitong linggo bilang tatlo na pinamagatang My Allowance paggamit ng formula. Para sa pabaong pagkatuto, ano-ano ang mga natutunan sa paggamit ng Excel? Ano-ano ang mga dapat isaalang-alang sa paggawa ng Excel workbook para mapaganda ito gamit ang mga iba't ibang pamamaraan? Bakit ito mahalaga? Para sa pagninilay sa pagkatuto, kumpletuhin ang pangungusap. Ang pagkakaroon ng kaalaman sa spreadsheet ay makakatulong sa kailangang malaman ang mga tamang pamamaraan gamit ang mga patlang. Para sa ikaapat na araw, pagsusulit. Gawin ang gawaing pagkatuto, ikapitong linggo bilang apat na pinamagatang Create Your Own.